Uh, mga idol, uh, malapit na po tayong bumalik sa ating pagnanarit. Yung kwento natin sa Buno at Botyok. Uh, malapit na tayo mga idol. Uh, sinusulit ko muna yung pagpapahinga ko mga idol kasi yung uh, last time, uh, pinilit ko kasing magnarit kaya ayun, bumalik yung sakit ko. Na-admit ako ng tatlong araw. So ngayon, uh, pinagpahinga ko talaga ng ilang mga araw para tuloy-tuloy yung paggaling ko mga idol. Uh, ilang buwan na kasi itong sakit ko tapos pabalik-balik. Mm, problema ko talaga yung magnarit kasi hinihingal ako pag uh, masyadong pinipwersa yung pagsasalita. At saka malaki na yung gastos ko kaya kailangan ko talagang magpahinga at saka natakot na rin ako uh, para sa kaligtasan ko din mga idol. At para naman sa mga nagsasabi na bakit nakapag-upload pa rin ako, eh, ano na yan mga idol, uh, initiative na po yan. Yung problema po sa akin ay respiratory. So nahihirapan ako sa pagnarit. Uh, kaya hindi ako makapag-upload ng bago. Yung upload natin, eh, ano yan, uh, compilation po yan, hindi na kinakailangan ko pang magnarit. Kaya yan, nakapag-upload pa rin ako. Dahil kinakailangan ko din na kumita kahit kaunti dahil ang dami kong gamot, ang dami kong uh, binabayaran, tapos saan ako kukuha ng pera, wala akong trabaho. Dito na ako sa YouTube nag-focus. Kaya isang pagsubok to mga idol. At saka maraming salamat sa mga uh, yung totoo natin na mga idol, yung totoong taga-suporta natin na naintindihan at saka laging nandyan, naghintay. Maraming salamat po sa inyo mga idol. Kayo po yung tunay natin na taga-suporta. At yung iba naman dyan na maraming nag, maraming mga comment, wala akong pakialam sa inyo kasi buhay ko to mga idol. Wala kayong ibinigay sa akin nagpambili ng gamot. Kaya please na lang, ano, uh, manahimik na lang muna kayo kasi nandito ako at nagpapatuloy dahil para sa mga tunay natin na taga-suporta. Sa ating mga member, maraming maraming salamat sa nagko-comment at nagdarasal para sa akin. Maraming salamat sa iyo mga idol. Uh, nakahanda na po yung ano natin, nakahanda na po yung pitong istorya na po yung mga idol sunod-sunod. Sana uh, tuluyan akong gumaling. Uh, ilang araw na lang baka babalik na tayo. At saka sunod-sunod naman natin yung mga upload natin. Alam niyo naman mga idol, kapag wala akong sakit, hindi ako papalya. Kahit isang araw, dalawa, tatlo yung upload ko dahil gusto kong makapag-upload, gusto kong makapagbigay ng story, ng kwento sa inyo. Kaya Sana maintindihan. At kung yung mga hindi nakakaintindi, sabi ko nga kanina, wala akong pakialam sa inyo kasi buhay ko to mga idol. Wala na akong pamilya. Kung magkasakit ako, walang mag-aalaga sa akin. Kaya kinakailangan ko din ng pahinga. Okay, so maraming salamat. At hintay lang tayo mga idol. Sa awa ng Diyos, babalik tayo agad. At saka tuloy-tuloy na naman yung mga upload natin. Uh, medyo gumagaling na ako mga idol, pero hindi ko na lang pinipilit. Baka matulad naman yung dati na biglang bumalik yung sakit ko. Uh, kaya uh, sinusulit ko muna mga idol. So maraming salamat sa inyo. Mabuhay po kayo at mag-ingat kayong lahat.